Hello, mga Mima! At dahil nga nainip na ang Mima nyo, ay gumala na nga ako. Sabi ko nga ipipicturan ko siya, kaya ayan, tamang pa-cute lang. Pagpasok nga namin ng SM, ay nagtatakbo na at ayan, tuwang-tuwa kay M&M. Hindi nga namin mapagdesisyonan yan kung saan kami kakain. Sinama nga lang pala ako ng mga friend kong business owner.
Wow!
Bumiyahe kasi sila para kumuha ng mga stocks. At eto na nga, dito na kami napadpad sa Kenny Roasters. Sobrang sarap nga din talaga dito, pati yung mga side dish nila ay talaga namang the best. At syempre, hindi talaga magpapapigil to sa kakulitan. Akali ang pangalan niyan. Solo nga pala ang in-order ko, roasted chicken with mashed potato and muffins. At ang sa kanila naman ay roasted chicken with veggies and muffins at quesadilla. Tinry ko na din pala itong bago sa menu nila na chocolate mousse sa halagang 55 pesos, besh. Ang sarap! Bumili na nga din pala kami ng drinks sa labas. Gutom na gutom na nga ako niyan, mga mima, at nalipasan na ako. Hindi pa kasi ako nag-aagahan, brunch time ko na naman. At syempre, para walang kulitan, binigyan ko na lang itong batang to. Sobrang dami talagang pagpipilian dito sa Kenny Roasters, no? Nakailan na din kami kain dito at lahat ay talaga namang masarap. Na-try ko na din nga yung pizza nila at panalo din.
Beke naman, Kenny Roasters.
So, dito na lang ulit, mga mima. Ay, wait nyo pala yung part 2. Bye!